Hello guys, magandang magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, magandang umaga sa ating mga followers, viewers around the world with love, ano. At ngayong umaga ay ang oras natin ay alas 5. Alas 5 ng umaga at ito nga, hindi pa, may buwan pa, may buwan pa. Ayan, kaso natatakpan ng makapal na ulap ang buwan, ano. Kaya inaga natin ang paglabas ngayon. Baka sakali tayo ay <clears throat> palarin sa pamamasada ngayong araw ng linggo, ano. At tahimik pa ang kalsada pero mahaba ng pila. Ito guys, yung dulo ng aming pila. Ayan. Dulo ng ating pila, no. Ang kubo natin ay wala pa rin tumatambay. Ayan guys, oh, mahaba. Alas 6 ng umaga pero napakahaba na ng pila, no. Ayan. Ayun, at may dumating na naman. Ayan nga, at tambay-tambay lang muna tayo guys at maghintay tayo ng pasahero, no. Thank you for watching guys. Thank you. Bye bye. Okay, good morning guys. Magandang magandang umaga sa inyong lahat, mga idol, ha. Ayan, nandito ulit tayo sa pilahan. Pila namin dito sa Barangay Navarro, ACM. Siyempre, bago tayo mag-umpisang humarurot, ay konting exercise at push-up na.
<laughs>
Para naman maging handa ang ating mga muscle. Ayan guys, push up lang tayo, push up.
Oh, yan oh. Yan ang nagte-training. Mga training ng mga driver. Pero may ano kami dito. May pelikula. Saglit.
Ah, ano ba yan? Galing naman ito. Pampalakas ng katawan bago bumiyahe.
Kunin mo siya, kunin mo siya.
<laughs> Ayan po, si Coach Mangyan. Pampalakas ang katawan. Sa unang biyahe niya, kasi tinanghali na.
Binilang mo.
Sige, malakas pa pala ito. Matindi pa. Malakas pa.
Wala.
Makakasampu pa. Mahigit pang 10.
Oo. Okay, okay na guys.
Ayan guys ha, 50 push-up lang yun ha.
Ah. Sige na.
50 lang yun at kasi madaya naman eh, naka-incline.
<laughs> Ah. <laughs> Ano?
Ayun, at maraming maraming salamat.
Ah, dito mga tropa. Mga driver.
Ayan.
Ah.
Thank you guys. Thank you guys sa inyong suporta.
Salamat, salamat.
Yan, kay Coach Mangyan, ano. At tayo na pag-push up na naman. So, malakas na naman ang ating energy. Thank you guys for watching. Bye-bye.
Ano, binablog na ako. Makarating na sa universe yan.
Parang daplis ah.
Bilog na kasi oh. Ano? Kailangan ilak? Hindi hilahin?
Ore.
Isa pa, isa pa, kabayan, isa pa.
Ah, butas sa'yo.
Oh, isa pa, isa pa, isa pa, kung talaga
Butas ano?
Eh, saan muna?
mapatunayan. Mapatunayan, oh. Isa pa, isa pa, kung talaga matibay yan. Matibay! Oh.
Talagang.
Wala, walang tama.
Wala yan, matibay po yung klase. Magandang klase yun.
Oh, wala.
Walang tama, oh. Ang may tama, yung may hawak.
Ayan oh. Oh. Matibay. Tibay yung kanyang itak.
Ito. Ayan, nakadaan na dito.
Eh, bayad yan. Bayad.
Bagay, mahugasan naman to, ano?
Guys, magandang hapon muli sa inyo, ano? At tayo'y naghihintay pa rin ng pasahero. Katatapos ng bumagsak ng ulan. At ito nga't lumiwanag na naman, ano? Ayan, may nagdadating ang pasahero kahit papano. At may naispatan tayong tupig dito, nagluluto ng tupig. Alam niyo yung tupig? Yan ay isang kakanin na inihaw. So, punta natin ang tupig. Ayun, oh. Malapit sa pila namin. Ay, tupig! Ay, ang daming pasahero parating, oh. Yun. Bili muna tayong tupig. Magkano yung isa?
15 lang kayo.
Ayan. Dalawa, ikanak man ti dua.
Uy.
Ang mga Ilocano na mga Ilocano tong tindero. Yan, kababayan natin sa Calasiao, Pangasinan.
Tupig, boss.
Dalawa, at patikman ko sila. Pag natikman nila, eh, sigurado yan, baka dumugin to. Dalawa lang muna. Ay, awakan na lang, sayang plastic, awakan na lang. Mainit ba? Hindi naman, eh, no? Ha? Napudot ka, no? Yan, sakto lang. Yan, tupig. Tupig ng Calasiao. Yan, Norte. Tikman natin, guys, ha. Yan.
Boss, bye-bye.
Ah, bye-bye na. Sige na. Ingat kayo, ingat.
Kulang pa sa'yo, boss. Kulang pa to.
Ah, kulang pa ba yan?
Kulang pa.
<laughs> Buhaya. <laughs> Oh, lakad na. Oh, dandahan na. Kumapit kayo, kumapit kayo. <laughs>